Meron tayo ditong pasyente na di maintindihan. Yan, <laughs> butas sa kanyang tapalodo. Hindi mga boss, kaya yung butas kasi yan mga boss ay naka engine support na plus 3. So ang gagawin natin mga boss dito, dahil ito nga, papalitan na uli natin siya ng rim set kasi sobrang baba. Gawa ng ano na natin to uli, street bike na uli. So yan, mabilis lang naman to palitan mga boss. Kakalasin lang itong tambutso. Kakalasin itong tambutso. 12, 12, 12. Tapos ang kanyang tornilyo dito, 24 mm sa lahat ng naka-Mio i125 ay 24 ang sukat ng inyong rear nut. So nakakamay ko na, nakalas ko na kasi mga boss. I-video ko na lang din para sa mga gusto mag rim set na Mio i125. Ayan. So by 17 na to mga boss na 2PH na hub. Eh 5PO yata basta. O, to, ano, tingnan natin sa loob. Yon, 5PO pala mga boss. 5PO na hub. Stock na, bali, stock to ng M3. Pero hindi to yung stock talaga, yung kumbaga pinaka para dito lang talaga na ano. May nilalabas kasing puro yung chrome lang nito. Eh ito. Yan, naka ano siya, 5PO na orig na pang Yamaha sadyang hub na pang M3. Yan. Ito yung pang una niya, may disc na yan sa una. May bearing. At yan. Kakalasin na natin to mga boss. Lalagay ko lang to sa gilid tong ating camera. Sa pagkakalas pala nito mga boss ay huhugutin na lang natin to. Dahil nakalas ko na nga kanina. Yan. Ito. Tapos dito, pihitin na lang din natin. Unahin na natin tong huli mga boss. Ganun para iangat na lang natin ng kaunti ang una. Talagyan na natin ng tukod. So ito, pagka magkakalas kayo nito at sumikip, luwagan nyo lang yun sa kanyang preno. Gaano nakakagat yan at yan ay konting adjust lang. Pero ito, yan. Ayos na adjust yan. Luwag na yan. Bubunot nyo na isang diretso yan. So ang gulong na to ay quick. Tapos 70/90. Yan. Quick tire. Hindi pa uli ako napaplatan dito sa quick na to. Bali, ang gamit din natin pang una dito sa kanyang rim set ay quick din.
Nagawa mo.
Are boss, pinapalit ko na.
Napalit mo na naman.
Ang baba. Oo, boss.
Dami mong alam. Di naman tukoy. Dami mong alam, di naman tukoy.
So pag nakalasa natin yan, pwede na natin ito isuksok. Boss, pawak. Pwede ka. Okay, angat lang natin to. Ang hirap.
Tukod eh. Ba't tukod dyan?
Baka naka-engine support yan.
Ang kalokohan ng mga ito. Nagpalit ng engine support.
Tukod.
Pinahaba. Ayan, tukod. Tapos binutas to. Ah, daming kalokohan eh. Bahala ka dyan.
Eh. Oh. Hindi na. Kaya kaya? Kaya. Kasi ako ba? Ginagawa lang ako din sa buhay.
Aero 7 yan, boy.
Hindi natin may pasok, boss.
Hindi mo nga ipapasok.
Ayaw na.
Ibig sabihin niya, ano ga logic niyang inyong yan ginagawa ngayon?
Thai concept. Thai concept si street bike.
Title step, street bike. Anong title nito? Pagka in-upload to?
Baklas kabit. So, mga boss, pagramdam nyo sikip, boss, tukod nga yan.
Tukod di oh. Sinayang yung ano eh. Upload oh. Ay naman. Tapos kayo, magkakasingaw ng hangin. Para mabawasan yung tukod din eh. Oh, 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 oh. Ayun. Okay na, free will na. Ayos yun, ang galing eh.
Galing.
Oh, di ka? Tanga concept yan, hindi tayo concept. <laughs>
Sa mga Thai concept dyan, binabash tayo.
Tanga concept. Pero mo sumira ka ng ano.
So, ayan, ikabit na natin ang kanyang huli. Tapos, babalik na natin itong tambutso niya. Natahimik.
Tanga concept. Galing eh.
Yan, gamit lang ang 12.
<laughs> Di mga boss Ari, ano, binibigyan ko ng permisa na mag-vlog. Kaya kung mapapanood nyo siya na nagba-vlog, nag-upload ng video, ay tangkilikin nyo na lang, wala tayong magagawa.
Anong
Lagi yung tornilyo mo doon, oh. Ayan, oh, nakalutang. Ayan, oh. Screw.
Tay?
Luag. Tanga concept. <laughs>
Tay? <laughs>
Daming alam. So pagkatapos ikabit niyan, okay na.
Oh, una naman.
Ha?
Una naman.
Una.
Tay?
Nga concept. Takas na ano.
Ito ay tay?
Nga concept. Highlight detected.
Hindi, papakita natin ang kapirasong montage yan.
Mamaya. Magandang i-montage siya rin.
Pang montage.
Mot ano?
Oh. Lipat naman tayo sa bandang harapan mga boss. Atras lang natin ang kaunti are. At yan, gamit ang allen rings na 4. 4 nga ba to? Liit na to yan, oh.
Ko alam.
Kakalasin na natin tong kanyang pinaka sa may ehe.
Eh. Tanga concept.
Gamit ang 15, ay pihit na natin yan. Bago natin yan bunutin, lagyan natin siya ng kalak. Ang magic gulong ng Ariel Moto Shop. Bakit naging magic gulong? Ay, gulong ba naman ng forklift? Saan mo nakuha yan? <laughs> Secret.
Napulot ko lang yan.
Pag tinanggal na natin ang kanya babagsak na yan. So biglang kumapit ang preno. Dahil ang kanyang disc ay palinghado na din. Kunin lang natin yung mga washer na sa kanya dati. At may gagawin tayong daya uli dito. Gawa ng tabing niya kanyang tapaludo. Hindi ko maintindihan kung bakit.
Butasin mo din.
Kakalasin ko na din.
Butasin mo.
Ba?
Oo. Ang ganda niyan.
Tay concept. Tanggalin ko na. So tatanggalin na natin ito mga boss. Gawa ng sa side to.
Hong! Hong!
Sa side to mga boss.
Butasin mo na lang.
Sayang. Sayang mga boss. Pag magreklamo na yung si Mata, diyan ka na yung motor. Ilang minuto na yan, boss?
Aba, 6 minutes na to. May karugtong pa. Ang bagal mong gumawa.
So, meron tayong isang video mga boss, hindi na napa-upload. Naglinis tayo ng gilid ng tropa. Eh kaso'y nasa kanya pa yung video. Mioi125 din yun, puti.
Oh.
Di pa natin nakukuha yung video sa computer niya.
Nasa kanya baga? Ba't nandun?
Eh, dun ako nag-video sa iPhone.
Eh, kaya pala naman eh.
Kaya nga sabi ko sa iyo.
Eh, hindi mo sinabi kahapon. Hinahanap ko.
Hindi yun. Yung kahapon, hindi yun.
Oh. Ah.
Iba yun.
Ay, kunin mo. I-upload natin.
May isa tayong video doon mga boss. Kaya tayo napa-video doon. Naka-iPhone.
Sige, smooth din ang ano, Hero 7.
Smooth din. Parehas lang.
Ang ganda daw pang montage. Ang tagal naman yan.
Ang tigas ng tornilyo, sir. Pinagpapawisan na ako. Ay, patay mo muna. So ayan mga boss, nakalis na natin ang kanyang tapaludo. At sasalpak naman natin na yung gulong niya sa una. At ating pupunasan muna ito ng ayos. At ipapakita ko sa inyo ang finished product na itong ating tae concept. Sige mga boss, babalikan ko kayo pag naisalpak ko na to. Saan ka? Gaano ka? Hmm? Tama.
Bukas na pumunta doon.
So ibubuka lang natin siya mga boss yung kanyang caliper at mas manipis nga pala yung stock na disc. So sasangatan lang natin to ng flat screw. Yan, okay na. Saka natin ito ipapasok. Kanyang gulong. Swak na swak. Huwag natin kakalimutan ang kanyang spacer mga boss. Kanyang ehe. At ang marami niyang spacer. Ang dami na mga boss eh. Wala tayo nung pinaka-spacer talaga nito. Ito ang spacer niya. Literal na spacer. Ganyang kahaba. Spacer. So ito, papalabasin lang natin yung kanyang pinaka dulo. Dito natin to ilalagay itong isang makapal. Tapos saka natin palalabasin uli yung kanyang pinaka-ehe. Yan. Lagay. Kung ilan ang kayanin. Yan. Dalawa. Okay. Pasok. Pasok na tayo. Nakatagos na tayo sa kabila mga boss. Ito na higpitan natin mga boss itong kanyang 15 tornilyo. 15. 15 yan mga boss. 15. Yan. Yan. Okay. Hahanginan na lang natin yung likod mga boss at gawa ng binawasan natin ang hangin kanina at di natin maipasok kanina. So babalikan ko kayo mga boss pagka natapos ko na to at nahanginan ko na yung kanyang kodli. So ito ang pinaka-itsura niya mga boss. Yan. Ayos ba? Ayos ba?
Balikan ko kayo mga boss.